Hello vlogs, ito bihon muna ang ulam natin ngayon. Ito, inuna kong niluto yung mga sahog niya. Mga sahog, yon, pulyo, yung ano, yung karne. Yan. Yan, takpan lang muna natin yan, naluto na yan. Tapos, ito naman. Dito ko ilagay ang bihon mamaya. Yan. Hintayin lang natin kumulo ito. Antayin natin kumulo. Tinimplahan ko itong ano, itong tubig, yung sabaw. Tinimplahan ko para hindi mag ano, hindi iba magkaiba yung lasa mamaya. Mas masarap kasi pag mag ihiwalay mong pagluto ng bihon, ng bihon at saka yung sahog. Pagkaluto ng bihon, mamaya tingnan natin mamaya. Pagkaluto ng bihon, saka na ilagay yung mga sahog. Ito na siya mga ka-vlogs. Oh. Yan. Mas malasa to kasi yung tubig, timplado din. Tansya mo talaga yung sarap niya. Manunuot talaga sa bihon yung lasa kasi tinimpla yung ano eh. May pampalasa yung yung tubig na nilagay. Ngayon, yun. Ah, medyo basa-basa pa, patuyo na natin ng konti. Dahan-dahan lang yung apoy.
Ayan na! Ready na! Atak na mga ka-vlogs, kainan na!